Paklimpak po yung kinikita ng mga kurakot pala. Billions. And they're stealing, some of them are stealing 1 billion a year, more than. And so, if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day. Wow. And alam mo ba yung dimension ng 1 billion? Kung at 1,000 pesos, that's 5 feet by 5 feet by 4 feet na pera. Yes, so parang ganito po, itong tinakaupuan natin ngayon, Ata, ganyan karami po yung perang ninanakaw. Or than uh, Dati-dati nila kasi billions lang ang ninanakaw. Eh. Every no, it's in billions. Bilyones po. Yes. Dahil sa inflation rate, tumaas din po yung ninanakaw nila. Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, sa <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, kung minsan ako, Mayor, sabi niya, yung mga, Itong mga kasamangkot, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi mag-hash nila, bibili sila ng mamahaling mga condominium unit. Two to three, three to four bedrooms. Tapos yung isang bedroom, convert nila into a room vault.